Yun baka ma... Nako, dito yung puro pababae dyan mga kagros. Ito po lalaki. Ano? Naiwan tayo. So naiwan tayo, no? Abang tayo ng panibago. <laughs> Mga kagros! <laughs> Walang bus po na daan. Oo, walang bus na daan eh. So ako lang po mag-isa dito. Oh, tingnan mo. Yan oh. Ako lang mag-isa. <laughs> Yee. <laughs> Ako lang mag-isa dito mga kagros. At walang bus po na daan. <laughs> Mga kagros, uh, mayroon palang bus na daan. Kaso nga <laughs> doon sa kabila naman yan oh. Diyan. Doon sa kabila na daan. <laughs> Yan oh, may bus oh. <laughs> Pakita ko sa iyo yung bus mga kagros. Doon sa kabila na daan. Ayan, paano kung makakasakay niyan? Eh, doon sa kabila. O, di ba? <laughs> Yan mga kagros, oh, yan oh, bus oh. Ah, bakit ganyan? Nandyan ngayon ba? <laughs> Yun oh, bus mga kagros. So, tara mga kagros. Dahil araw po ng linggo ngayon, uh, pupunta po tayo doon sa pinaka namimiss kong simbahan po, sa Baclaran Church. So, yun, subukan po natin na maglalakad mga kagros, no? Uh, magko-commute pala. Subukan po natin magko-commute dahil wala po akong motor. Wala po akong dalang motor mga kagros. Uh, nasa Bohol po yung motor ko. At yun, magko-commute po tayo. Eh, papuntang Baclaran, meron din pa, pa ganon, patawid po. Yun ay pag doon tayo dadaan, tatlong sakay po. <laughs> So dito na lang tayo, pa Guadalupe. Guadalupe, tapos tawid sa EDSA. Sakay tayo pa Baclaran Church. Yun. Da- dalawang choice po ang sakayan, no, papuntang Baclaran. Pa Guadalupe muna tayo, tapos EDSA. Tapos yung kabila naman dito pa Service Road papuntang Pasay, gano'n. Yun, Service Road, F T I, gano'n. O Tenement. Tapos papuntang Pasay, sakay papuntang Pasay. Tapos tatlong sakay po. Kaya ngayon ay dito po tayo. Dito tayo papuntang Guadalupe. Subukan natin mag-commute mga kakros. <laughs> So namimiss ko yung simbahan ng ano, ng Guadalupe. Ah, Guadalupe. Simbahan ng Baclaran Church. So yun.
So dito po tayo, dito po tayo dadaan sa Guadalupe mga kagros. No? Sakay tayo ng jeep. Ha. So yun, papa, papara tayo ng jeep dito mga kagros. Subukan po natin, no, na mag-commute po. Dahil dati mga kagros ay hindi po talaga ako nagko-commute. Uh, may motor po ako. Kaya siguro, panibago ko nito. Mahirapan po ako nito mag-commute mga kagros. <laughs> So yun. Wala. Pero, ano tayo ng jeep? So mabagal talaga ang jeep dito mga kagros. Matagal po. Ayan o. Wala, tagal. So pagdating naman sa Guadalupe, no, uh, sabihin ko sa, eh, tuturo ko sa inyo yung mga paano sumakay. Ayun, yan lang po mga kagros, oh, at talagang magkakapa po natin ng jeep, eh, matagal-tagal pa. Mamaya na lang pagdating natin sa sa Guadalupe. So yun, nakasakay na tayo, no, pero hindi jeep, minibus po yan. So yun mga kagros, oh, bababa na tayo ng Guadalupe. Yun, Guadalupe, bababa na tayo. <laughs> So maglalakad na naman tayo mga kagros. Tatawid tayo doon sa kabila. Doon sa kabila, tatawid tayo. Yun, oh. Tatawid tayo sa EDSA. <laughs> Ito po yung Guadalupe Mall mga kagros, oh. Yan. Yan, oh, Guadalupe Mall. Tapos tawid tayo doon sa EDSA. <laughs> To, so ang hirap talaga mag-commute mga kagros. Napakahirap mag-commute po. Yan, Guadalupe Mall. Yan, oh. Yan po, Guadalupe Mall. So dito tayo dadaan, kabila. Andito yung daanan eh. Na. Tatawid tayo dun sa kabila. Ah, dito tayo. Doon po ako nagtrabaho mga kagros, oh. Mga kagros, sa dito pala ako nagtrabaho sa Jollibee na to, oh. Noon. Yan. Jollibee na yan, oh. Nirelobit. You know. Wala na yung Jollibee.
Diyan po ako nagtrabaho dati mga gurus. Jollibee, Guadalupe. Ito, E D S A. Yan. So tatawid tayo doon, no? Tatawid tayo dyan. Kasi doon ang sakayan papuntang Baclaran. So dito ako nagtrabaho dyan, no? Jollibee. Noon. Ito, mga kaibigan ko dito. Uy, maasinso yung mga kaibigan ko dito mga gurus, oh. Oh, lalo silang umasinso dito eh. Yun, oh.
Pili lang po.
Grabe, ang dami. Mga safety shoes. Yan, oh. Lalo silang umasinso dito mga gurus. Oh. <laughs> Dati mga kaibigan ko to dati mga gurus eh, yung mga nagtitinda dyan. Saka yung may may-ari dyan na kaibigan ko na rin. So yun, akit tayo dyan mga gurus, oh. Yan, tatawid tayo doon. Tapos doon tayo mag-aabang ng bus. Puntang Guadalupe. Guadalupe! Baclaran. Guadalupe pala ito. <laughs> Namiss ko po itong lugar na ito mga gurus. Tara, sama tayo. Let's go. Akit na tayo. Luma na oh. Uy, saan kayo punta? Wag! Wag! Mga gurus! <laughs> Walang bus po na daan. Oo, walang bus na daan eh. So ako lang po mag-isa dito. Oh, tingnan mo. Yan oh. Ako lang mag-isa. <laughs> Ako lang mag-isa dito mga gurus at walang bus po na daan. <laughs> May bus kaya dito? Pero pastilan. Ako lang isa dito na. Bakit ganun? <laughs> So abang-abang lang, baka may bus. Kung wala, nako, babalik tayo. <laughs> Eh. Walang bus na daan mga gurus, kaya mag-M R T na lang tayo. Ha?
Buti pala may P E lesson.
<laughs> M R T na lang tayo mga gurus, walang bus na daan eh. Kanina pa eh. Oh. <laughs> Woo! <laughs> So yun, maglalakad tayo, papunta tayo M R T. Ihirap talaga mag first time mga gurus. Na ilang taon na po, napakatagal na taon na.
<laughs> Kaya tatawid tayo doon, no? M R T po yun, yun. M R T station. So yun, mamaya na lang po. <laughs> Mga kagros, uh, mayroon palang bus na daan. Kaso nga <laughs> doon sa kabila naman yan, oh. Diyan. Doon sa kabila na daan. <laughs> Yan, oh, may bus, oh. <laughs> Pakita ko sa iyo yung bus, mga kagros. Doon sa kabila na daan. Ayan, paano kung makakasakay niyan? Yun sa kabila. O, di ba? <laughs> Yan, mga kagros, oh, yan, oh, bus, oh. Ah, bakit ganyan? Nandyan ngayon ba? <laughs> Ayun, oh, bus, mga kagros, oh. Ayun, oh. Tignan mo yung bus, mga kagros, oh. Nandun sa kabila. <laughs> So, gagawin natin, mag-M R T na lang tayo. Para sigurado. Yun, M R T, oh, inantay ako. Yun, oh. Nako, iniwan pa ako ng M R T. Ayan, pastilan, iniwan ako ng M R T, mga kaguros. Naalis na po. Ah! <laughs> Woo! Sige, mauna na kayo dyan. <laughs> At marami pa naman eh. Ang daming bus, mga kaguros, nasa gitna ng daan. Ah, doon sa kabila. <laughs> So yun, mamaya na lang po. Pa, M R T tayo. Yun, aakyat naman tayo dito, mga krus. Yun. Yun, bibili tayong ticket. No, marunong pa kaya ako nito? Bibili tayong ticket ito. Saan ba bibili ng ticket ito? Bibili tayong ticket, mga krus. Yun o. Isang tap. So yun, nakabili na tayo. Papasok tayo doon, no? Ayan o, andun na yung train. Yun, baka ma... Nako, nandito yung puro pababae dyan, mga krus. Ito pa lalaki. Ano? Naiwan tayo. Mali. Kabila pala. So, naiwan tayo, no? Abang tayo ng panibago. <laughs> Eh, ang tagal kasi natin, eh. Ah. <laughs> Yun, mga krus. Mahirap talaga itong mga probinsyano, no? Pag napunta sa syudad, city, city ba? Ha? Eh, naiwanan tuloy tayo ng train. <laughs> Eh, nakakatawa mo, no? Natawa ko sarili ko, mga krus. Sabihin na lang. Oy.
Yun, oh, di ba? Oh, oh, labasin muna sila. May mga lalabas eh. Oh, tayo naman, oh. Yaro pa na eh. Huwag na tayo maiwanan nito. Ewan ko lang, maiwanan pa tayo. Oh, let's go.
Maraming salamat po. Next station. Sophia.
So yun, baba na kami. Last station na po ito. Ayan oh, tumigil na. Last station, top. Tara, lalakad na naman tayo mga krus. Panibagong lakad na naman to. Ha, mahabang lakaran to. Sasakay tayo doon. May mga taga-probinsyano ba? Eh, sasakay-sakay tayo mga ganyan, no? Pag probinsyano, kailangan masubukan yung ganyan. Sasakay din. Oh. Diba? Yun, lakad uli tayo mga gurus. Huh. Yun, oh. Lakad uli. <laughs> Palabas na po tayo. Yun, oh, mahababang lakaran pa, oh. Yun, kabila. Oh, yun. So yun mga gurus, ah, dito naman ako sa jeep. Eh, sumakay naman ako ng jeep. So medyo pawisan na po tayo, no? Pawis na po tayo dahil napaka-traffic. Pero, napaka-traffic po. Balak ko na lang lakarin. So maya-maya na lang po pagdating natin sa simbahan. So yun, <laughs> mga kakuros, bumaba na lang ako. At nilalakad ko na lang dahil napaka-traffic, oh. Yan. Sobrang traffic po. Diba, sobrang traffic, kaya nilalakad ko na lang. <laughs> Yun, maya-maya na po.
T-shirt one hundred overruns, T-shirt one hundred overruns, T-shirt one hundred
Grabe daming mga paninda mga kuros, oh. Bago ka makarating ng simbahan sa Baclaran, dadaan ka muna dun sa mga iba-ibang paninda.
Lika, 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 mga sinturon nyo, mga sinturon nyo, mga
Oh. So, dito na po tayo sa simbahan ng Baclaran. Yun, nakarating din po tayo dito sa pinakamamahal kong simbahan mga kuros. Yun, oh.
Baclaran Church. Ito po yung pinaka na-miss ko dito sa Maynila. Pinakaunang namimiss ko dito sa Maynila mga gurus, simbahan ng Baclaran. Yan, nakarating na tayo. Dito pala tayo ngayon sa gilid.
Good morning, my dear brothers and sisters.
Yan.
What we heard in today's gospel,
So yun lang po mga gurus, no? At maraming salamat sa patuloy na panonood. Hanggang dito na lang po mga gurus dahil uh, papasok pa po ako.
conclusion of chapter six
Yun. So bye-bye po.
the Gospel of John.
God bless us all. I love you all. Bye-bye.